Marketing graduate ang poging ito. Binalak mag-OFW pero na-offload, kaya naisip niya munang pasukin ang mainit na mundo ng showbiz. Kilatisin si Mark De Jesus at ang sarap na kanyang ibubuga. Dito lang yan kung saan nagsisiksika ng mga wild at gwafu. WTFU! Uy, alam mo, may kamukha kang artista sa anggulo mo dito, direk. Ah, sino? Baka pareho ba tayo na nakikita?
Hindi na. Bahala ka, hindi na ako gagalaw. Ganyan na lang. Hanggang matapos yung interview.
<laughs> Rainier Castillo?
Wow.
Ah, konti. Pero alam mo kung sino nakikita ko? Onemig Bondoc.
Wow.
So, kakagraduate mo lang ba?
Last year po.
Okay.
Tapos, ayun, after ko gumraduate, tinry ko muna mag-explore, makipagsapalaran mag-explore sa mundo ng ganito.
Ah, tapos, magano? Explore.
<laughs> Mag-grow.
<laughs> Alam mo, ang dinig ko, sperm. <laughs> Ay, ang landi nito. <laughs> Bago ang lahat, hello muna kay Ching na 2 months na nating platinum member sa YouTube. Maraming salamat naman at para sa iyo ang episode na ito. Hello, this is Mr. Fu at ito ang WTFU at makakasama natin ngayon si Mark Herras. <laughs> Kilala mo si Mark Herras?
Yes po.
Oo naman. O, eh si Mark Lapid.
Mark Lapid, familiar siya sa tunog.
Oo, ano, anak ni Senator Lito Lapid.
Senator, yun, yes po.
Oo. Eh, Lapid's Chicharon.
<laughs> Iba yun ah.
<laughs> Ha? Alam mo yon?
Lapid.
Kumakain ka ng chicharon.
Ay, ang chicharon ba yan?
Oo naman.
Depende sa chicharon. <laughs>
Depende sa chicharon. Anong gusto mong chicharon? Malutong, makunat, o malambot?
Yung, siyempre, yung malambot.
Malambot na chicharon? Hindi, parang ano yon?
Oo.
Tawag dito, mahirap kainin kasi magulanit. <laughs> Dahil parang matagal, magaling ka bang kumain?
Para matagal kainin. Ay, siyempre naman.
Ah. <laughs> Kasama natin ngayon si Mark De Jesus. Ayan. Mark De Jesus talaga ang pangalan mo?
Denmark April po siya. Screen name ko, Mark De Jesus.
Denmark, April?
Yes.
Dahil April ang birthday mo.
Yes.
Ah, bakit Denmark?
<laughs>
Sa Denmark ka pinanganak?
Ay, hindi naman. <laughs> Yun ang binigay sa akin ng father ko. Tapos, ayun, doon ko kinuha yung Mark.
Mas gusto ko yung Denmark kasi yung Mark De Jesus, mahihirapan ka kumuha ng NBI clearance. <laughs> Kasi marami kang kapangalan. Oh, hindi. Itong si Denmark ay mula sa probinsya ng Nueva Ecija.
Nueva Ecija. Yeah.
Saan sikat ang Nueva Ecija?
Sa, ano, sa bigas, ayan. Palay, ayan.
Bigas, oo.
At sa mga sibuyas, ayan.
Oo nga. Naku, may naalala ko sa Nueva Ecija. Oh, pero parang ayaw ko na rin siyang alalahanin.
<laughs> Oo. Ah, oo nga. Bigas, sibuyas, oh, mga palay, ganyan.
Ayan. Mga palay, ayan.
Oh. Nag-ano ka ba dyan? Nagsaka ka ba sa Nueva Ecija? May pananiman ba kayo dyan?
Wala pa naman, hindi ko pa na-experience.
Ah, wala. Ay, ilang taon ka na?
23.
23 years old.
Yes.
So, ikaw ba ay nakapag-eskwela?
Yes, actually tapos po ako ng Bachelor of Science and Business Administration, major in Marketing.
Ay, ang taray. Okay. So, kakagraduate mo lang ba?
Last year po, tapos, ayun, after ko gumraduate, tinry ko muna mag-explore, makipagsapalaran mag-explore sa mundo ng ganito.
Okay. O, tapos, magano? Explore.
<laughs>
<laughs> Alam mo, ang dinig ko, sperm. <laughs>
Ah,
Bakit ang nangyayari sa akin? Nabibingin ako sa'yo mo. Nag-try po ako mag-sperm. Yun ang dinig ko.
mag-explore.
Explore. Okay. <laughs> Pasensya na. Sign of aging, nabibingi na ako. Oh, anyway, nag-explore ka na
Pumasok po sa, ay, hindi po.
maghanap ng bakla. Yeah.
<laughs> Pumasok po sa mundo ng showbiz, nagbabaka sakali po.
<laughs> Ano?
Kaya pinilit ko muna makapagtapos ng kurso ko para at least kung hindi man ako palarin, meron akong babalikan na kurso tinapos ko.
Ah, teka. So, inuna mo muna yung pagsushowbiz kaysa sa pagtatrabaho na magamit mo yung kurso mo.
Opo.
Ah, so anong una mong ginawa? Nag-talent ka, ganyan.
Ayan, nag-talent po ako. Ay, pumapageant po kasi ako. Nirepresent ko po yung bayan ng General Tinio sa Nueva Ecija. Tapos may naka-spot po sa akin doon.
Na bakla.
Ay, hindi po.
Ah, hindi.
<laughs> Talent scout po, pinag-audition po ako. Tapos,
Ah, talent scout na bading.
hindi naman.
Ah, babae.
Babae.
Ah, babae, oh.
Tapos, pinag-audition po ako. Tapos, ayun, nakapasa ako hanggang umabot ako ng weekly finalist. Tapos, ayun, nagtuloy-tuloy na po sa pagtatalent. Ganyan.
Ah, so ano mga serye na yung nilabasan mo? Ang pangit itong nilabasan, pero yun naman talaga, oh.
<laughs> Ayan po, happy together. Ano po, lead me.
Happy Together, John Lloyd. Ah.
Yes, yes po. Ano ba sabihin yung mga iba?
Okay lang, oh.
Batang Quiapo, Makiling, ayan.
Ah. Anong kadalasan ng role? Makiling, bago lang yan, ah.
Opo, ano, nilalabas na po siya. Na-shoot na po namin ng mga nakaraan pa.
O, anong role mo sa mga ganyan?
Ayan.
Kadalasan?
Ayan, guguluhin ko minsan yung eksena, ganyan, kontrabida, ganyan. Tapos minsan naman, drama, ayan.
Ah. Sa Makiling, ano ba yan? Nakabahag ba kayo dyan? Sorry, hindi ko.
Hindi, waiter naman ako doon.
Ah, wait.
<laughs> Waiter.
<laughs> Ano ba yon? Mga tungkol sa bundok? Charot, hindi.
Ay, medyo ganun yung kwento niya.
Meron silang location shoot sa bundok.
Yes.
Meron. Ah, pero hindi ka kasama doon.
Meron po. Hindi naman.
Ah, talaga. So
Continuity, continuity lang ako.
nagpa-pageant ka. So, sanay ka na maghubad. Mga bikini, ganyan.
Pagka may mga, hindi pa ako bumibikini, pero sa pageant naman na sinasalihan ko, pag pinag-brief kami or pinaghubad, ayan, ready naman ako sa mga ganyan, open ako doon.
Ah, pero di ba sa mga pageant, naka-bikini sa swimwear, ganyan?
Ayan, nakabikini. Ay, oh, swimmer, nakabikini. Pero yung tibak na ano, hindi pa.
No. Tibak hindi pa, pero kaya mo.
Hindi pa. Depende.
<laughs> <laughs> Eh yung ano, walang suot. Bawa, pictorial muna, walang suot. Ganyan. Ay, parang pinag-iisipan. Oh.
Pwede naman, depende kung ano yung gaganda, kung ano yung mapapaganda natin, maiaambag natin para mapaganda yung sistema.
<laughs> Oh, halimbawa, yung ano, rampa, walang suot.
<chuckles> Siguro hindi pa muna siguro ngayon.
<laughs> Eh, halimbawa sa pelikula, oh, mga Viva Max, kaya mo yon.
<chuckles> Kaya ko naman, ayan.
Papakita ng puwet.
Kaya.
Papakita ng harap, frontal nudity.
<chuckles>
Maganda ang bayad, maganda ang role, pero ipapakita si Junjun, papayag ka.
Siguro pag-iisipan ko muna bago ako mag-commit. Ayan, para
Ah, talaga. Ano ba ang gusto mong artista? Action, comedy, sexy, porn? Oh.
action, tsaka drama, tsaka porn.
<laughs> Oh, dun tayo sa porn.
<laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Joke lang.
<laughs> Halimbawa, ang bibigay sa yung role, love scene, sex scene sa kapwa lalaki. Papayag ka.
Kung yun yung hinihingi ng director, bakit hindi ko ibibigay? Siyempre, para mabigyan natin ng kulay at ganda yung pelikula. Kung yun ang hinihingi, why not?
Oh, so okay lang sa yung mga BL series, ganyan.
Pwede, open ako sa ganyan.
Yung mga laplapan sa kapwa lalaki, ganyan.
Pwede yan.
Ay, yan. Dahil dyan, may sorpresa kami sa'yo. Meron kaming talent ngayon na lalaplapin mo.
Ano yan?
Lalaki ito. Ayan na, labas na. <laughs> Nataranta. <laughs> Okay, sa 23 years mo sa mundong ito, nakailang bading ka na?
Awa ng Diyos, wala pa naman.
Ah!
<laughs>
<laughs> Pero <laughs> napaisip, parang naku, aamin ba ako? <laughs> Inuulit ko ang tanong. Oo, nakailang bading ka na?
Oh, wala pa talaga.
Ah! <laughs> Uy, alam mo, may kamukha kang artista sa anggulo mo dito, direct. Ah, sino? Baka pareho ba tayo na nakikita?
Hindi na. Bahala ka, hindi na ako gagalaw. Ganyan na lang. Hanggang matapos yung interview.
<laughs> Rainier Castillo?
Wow.
Ah, konti. Pero alam mo kung sino nakikita ko? One <laughs> Mig Bondoc.
Wow.
Dito sa... Kailan mo si One Mig?
Familiar siya, familiar.
Ah, kasi bata ka pa eh, hindi mo naabutan si One Mig. Si Rainier Castillo.
Ayan o.
Ay, naabutan mo pa yan. Oh.
Minsan Aljon Jimenez.
Romel.
Wow.
Aljon ni Manilyn. Ah, Aljon Jimenez. Hindi mo na rin kilala yan.
Oh, hindi ko na siguro naabutan.
Ah, hindi mo na naabutan. I-google mo na lang. Oh.
Ay, gugugol ko mamaya.
Pero sino ba ang artistang sinasabing kamukha mo? Halimbawa, may nagsabi sa'yo, uy, kamukha mo si ganite. Oh.
Karylle Ramos daw eh. Karylle Ramos, sabi.
Wow.
May anggulo daw minsan.
Khalil, yan yung jowa ni Gabbi Garcia.
Yeah, di, oh. Minsan may anggulo daw. Eh kasi medyo humaba ni buhok ko ngayon eh.
Khalil,
Kaya no short hair.
hindi kasi ganyan ang buhok ni One Mig. Oh. Tsaka yung ganitong style. Pag gumanyan ka, ayan! One Mig yan! Charot! <laughs> In fairness, talaga. So, hanggang ano, ilang mga months o taon ka magpupursige sa showbiz? May deadline ka ba? Tapos, gagawin mo na lang yung pinag-aralan mo? Or hanggat hindi mo na-achieve yung pagiging tunay na aktor, hindi ka titigil? Anong tingin mo?
Well, actually, nung last year, ay last month, dapat po magdu-Dubai na ako, mag-UAE ako.
Hmm.
Eh kaso, hindi ako natuloy.
Hmm.
Eh, siguro, sa isip-isip ko, siguro kaya hindi ako natuloy doon, baka para dito talaga ako. Inano ko na lang siya in a positive way para hindi ko masyadong damdamin yung pag-upload ko, ganyan.
Na-offload ka sa Dubai? Bakit?
Nagkulang ako ng requirements. Ayan.
Ah, talaga.
Tapos after,
Ano dapat ang gagawin mo sa Dubai?
ayun yan, magbabaka sakali, mag-iipon, ganyan, para bago ulit ako.
Ah, so wala ka pa employer doon?
Ala,
Ah, okay.
sa, ano ko, mga cousin ko, ayan.
Meron ka bang kakilala sa Dubai? Nagkatrabaho na sila doon?
Matagal na sila doon, mga 20 years, ganyan.
Ah, talaga. Pero halimbawa, ikaw ang bibigyan ng pagkakataon na magkaroon ng ibang hanap buhay o trabaho maliban sa showbiz, ano yung pipiliin mo? Anong klaseng work ang gusto mo?
Ang hilig ko talaga business eh. Yan ang gusto ko, business.
So ano i-business mo? Gay bar.
Bigas. <laughs> Gay bar.
<laughs> Ano?
Pwede gay bar, ayan.
Gaya, malaki kita sa gay bar.
Ayan. Malaki kita dyan.
Oo, dahil maraming pera ang mga bakla, ang mga Becky, na andyan sila ngayon nanonood.
Mm. <laughs>
Oh. Hindi, ano nga, maliban sa gay bar,
Ano, bigas, yung mga daily needs para hindi matulog yung pera natin. Kasi kailangan lagi yan ng tao eh.
ah, correct, tama, dahil bilang ikaw ay taga Nueva Ecija at marami kayong supply ng bigas, why not bigas?
Yes.
Tsaka basic need yan.
Tama. Tama. Para hindi matulog yung pera.
Ah. Okay lang ba sa'yo na ikaw ang magbubuhat ng sako-sakong bigas at dadalhin mo sa bahay ng mga mayayamang bakla?
Pwede.
Oh, ganon. Tapos, pagbaba mo ng bigas, didiretso ka sa kwarto ng bading.
Basta pag-uwi ko may nakaipit din eh.
Ah, oo naman.
<laughs>
Oh, hindi ka kaagad ipauuwiin.
Ay,
Pagka baba mo ng bigas, didiretso ka sa kwarto, ang balik mo next week na, ang uwi mo sa bahay mo.
minarinade eh, no?
Ha?
<laughs> Minarinade.
<laughs> So, minarinate. So, anong ingredients dun sa pagmamarinate?
<laughs>
Suka, toyo, salt and pepper.
Paminta, ayan. Ayun.
Ah, talaga.
<laughs>
Pero, ano hindi mo makakalimutang offer ng bading? I'm sure naman, lapitin ka ng bading.
Ayan, meron.
Oh.
Ayan, marami sa akin nagchat-chat ng mga bading, ayan.
Hmm.
Tapos, kunyari po, pumunta ako sa set, ganyan. May mga nakikilala ako. Tapos, inaaya akong lumabas, ganyan. Kaso, hindi ako nagko-commit eh, ganyan.
Ah, dahil mga kuripot sila. <laughs> Hindi ka nagko-commit kasi.
Hindi, I mean, parang hindi ako nagko-commit sa labas namin, ganyan. Kasi gusto ko bago ako sumama, kilala ko muna na personal, di ba? Yan. Yung tao.
Ah, so eto bang pagkakakilanlan natin eh pwede ng pwede ng foundation para sumama ka sa labas.
Pwede na.
<laughs>
<laughs>
So wala ka pa sinamahang bading?
Wala pa.
Sinungaling.
Wala pa talaga.
<laughs>
Ngayon pa lang siguro.
Ah, nako, ayan na. Teka lang. Ah, sa social media, ano yung ano, hindi mo makakalimutan? Siyempre, nagpo-post ka sa social media yung mga...
Ayan, pagka, ayan, nagpapalit ako ng profile, nagma-my day ako ng mga sexy body ko, ayan.
Ah.
Ang dami nagre-reply, tapos ayun, yung mga chat nila, ayan.
Ano sinasabi? Ano yung medyo natawa ka o kaya naman muntikan mo nang ginetlak ang offer?
Ah, sarap mo naman, ah, ayan, magkano ka labas tayo mamaya? Yung mga ganyan chat, di ba, na,
O tapos magkano sinasabi mo?
hindi ko na lang siya nire-reply, hindi ko sinisin. <laughs>
<laughs> Dahil dyan. Ikaw ba may girlfriend ngayon?
Ah, wala naman, wala.
Ah, wala kang girlfriend. Pero nagka-girlfriend ka na.
Ayoko. Yes naman, meron.
Nakailang girlfriend ka na?
Dalawa.
Dalawang girlfriend. Okay. Ano bang tipo mo sa babae?
Ayan, gifted na yung may tsura, syempre lahat naman ng tao, nature sa tao yan.
Anong klaseng itsura? Maputi?
Ah, maputi, ayan. Tapos, eh,
Matangkad? Ano?
mga kahit ko lang ganyan. Tapos, medyo singkit yung mata, tapos mahaba yung buhok.
Tapos,
Ayan.
ay, may wig ako dyan.
Ah?
<laughs> Yung singkit, maputi, pasok na ako doon.
Ayan, gusto ko.
Yung haba na lang ng buhok.
Tsaka gusto ko may kulay yung buhok eh. Ay.
Ay, nako, marami ako yung buhok na meron ako dyan, galing sa hair shaft, may mga ano yon, kulay.
Mm.
Real hair. Ay, yan ang gusto mo. Kailangan ba, ano, malaki dibdib, malaki ang puwet, yung mga ganyan.
Bonus na lang yun, pero mas maganda nga talaga kung malaki po tsaka yung dibdib.
Pero grabe yung pagsasabi niya, nakatingin talaga siya sa suso ko.
<laughs>
<laughs> Ay, malaki yan at matigas.
Tingnan mo nga, hawakan ko.
Ay!
Ah.
<laughs> Ay, ang landi nito. <laughs> O, dahil dyan, paano ba magmahal ang isang Mark De Jesus?
Ay, syempre pag nagmahal ako, ibibigay ko talaga lahat. Pag sinabi ko sa'yo lang ako, sa'yo lang ako, ayan. Panghahawakan mo yan.
Papahawak mo.
Ay, papahawak din. <laughs>
<laughs> Talaga.
Mm.
Sige. So, wala kang karelasyon ngayon?
Wala. Wala.
Bakla, meron.
Wala nga. <laughs>
<laughs> Consistent. Oo. Dahil dyan, sagutin mo na ito mga katanungan, ha? Matrona o bading?
Matrona.
Ay, grabe, ang bilis. Bakit naman matrona?
Wait lang, wait lang. Napasagot ako, hindi ko nga alam yung matrona. Ano ba ibig sabihin ng matrona?
<laughs> Matrona may edad ng babae.
Ah, depende.
Inuulit ko ang tanong, matrona o bading?
Depende, pero bigay matrona na lang.
Bakit?
Parang pag kasi may mas edad sa atin, mas maalaga yan sa atin eh. Mas ano magmahal yan, di ba?
So gusto mo may edad. So, gano'n. Eh, kung matronang bading.
Pwede, basta naramdaman mo.
So okay lang bading na matrona.
Pag naramdaman mo yung love, why not, di ba? Ayan.
Na-try mo na ba magkaroon ng karelasyon sa mas may edad sa'yo?
Oo, meron na.
Ganong edad ang difference, ang agwat?
6 years. Mga 29 siya, ganyan.
Bata-bata pa yun.
29 siya ako, ah. That time, mga 20, 22 ako, ganyan.
Okay. Pero sa tingin mo, mga anong edad ang kaya mo?
Pag sinabi mo matrona na papatulan mo, tumitingin ka ba sa edad?
Di ko tinitingnan eh. Basta masarap. Joke lang.
Basta kahit 85, kahit 85 na, basta masarap, go.
<laughs> Di, basta mahal, basta mahal ko, basta mahal ko. Mm. <laughs>
<laughs> Ano yung pinaka-wild na selfie video mo?
Ah, siguro yung mga trend sa TikTok na mga pakaldag-kaldag, ganyan. Ayan.
Ah, so nagkakaldag-kaldag ka.
Oo, kaldag-kaldag.
Sige, mamaya magkakaldag ka habang wala kang suot na brief.
<laughs> Ah, sige. <chuckles> Ah,
<laughs> Maganda o magaling?
magaling.
Magaling. Ah, kahit hindi masyadong maganda.
Basta magaling.
Ah, ikaw ba magaling?
Magaling, syempre.
Ah, kung i-rate mo ang sarili mo 1 to 10, 10 is the highest, anong score mo?
10.
10. Oh, talaan, may pagpataas pa ng kilikili. Oh, dahil dyan, yes or no? Nakiliti ka na ba ng bading?
Yes, kinikiliti akong ganyan.
Yeah. Kinikiliti. Saan ka kiniliti?
Sa ganere, malaki, malakas yung kiliti ko dito eh. Ayan, pag kiniliti akong ganyan, tapos kiniliti ako, nakita nilang kiniliti ako, ayan, uulit-ulitin pa niyo.
Oh.
<chuckles> Ayan.
Ah, talaga. Bading yan ang ngiliti sa'yo.
Bading, nangingiliti.
Ah, talaga.
<chuckles>
Anong ginamit na pangiliti? Diyan sa daliri.
Daliri. <chuckles>
Mm. So pag kiniliti ka dyan nang hindi tumitigil, anong gagawin mo? Hubarin mo na yung pants mo. <laughs> Ah, sino naman tong bading na to?
Yung mga nakakasama ko sa set, first time ko lang din silang nakikilala, ayan, tapos kinikiliti ako, feeling close. <chuckles>
Teka lang, meron na bang lumandi sa yung artista?
Wala pa naman.
Babae, wala.
Wala pa naman.
Bading.
Wala pa rin.
Ay, sinungaling.
<chuckles>
<laughs> Wala pa?
Wala pa.
Ah, kumakatingin to. Oh.
<laughs>
Yes or no? Naging baby ka na ba ng bading?
Hindi, wala.
Hindi pa talaga.
Wala pa talaga.
Kung magiging baby ka ng bading, dedede ka ba?
Pwede.
<laughs> Sinabi mo yan, ha? Ah, pwede.
Pwede, dedede ako sa chupon.
Oo, kasi baby eh, di ba?
<laughs> Oo, baby, eh, no?
So, baby dumidede. Oh, tinatanong lang naman.
Tama.
<laughs>
<laughs>
Yes or no? Ipagdadamot mo ba ang kapirasong laman?
Bakit may pagdadamot yung kapiraso kung pwede naman yung malaki, di ba?
Ah, talaga. Sample! Sample! <laughs> May nagbayad na ba sa'yo ng bading tapos humingi ng kapalit?
Wala pa, wala pa.
Wala pa.
Nililibre nila ako, ayan.
O, nililibre, ano nililibre sa'yo?
Nililibre lang, ganyan. Mga pagkain, coffee, Starbucks, ganyan.
Oh. Ah, tapos, anong kapalit?
Picture daw kami. <chuckles>
Ah, kahit hindi mo kakilala?
Hindi, sa set lang nakikilala ko, ayan. Tapos, after nun, ayan, picture-picture daw kami, ayan, nakikipag-close.
Ah. After na ng taping, ganyan. Ah. Kasi libre ka ng kape.
Ayan, oo.
Ah, kape lang pala.
Kape lang pala.
Kape lang pala. Sige.
Coffee lang.
Coffee lang. Sasama na. <laughs> Briefs, boxers, o wala?
Sa brief muna tayo.
Brief.
Ayan.
Oh. Bakit? Ba't briefs?
Para makita yung ano talaga, yung pagka-sexy, yung hubog. Ayan.
Talaga. Pero na-try mo nang wala.
Hindi pa.
Bawa sa bahay, ganyan.
Ay, ako sa bahay. Ay, hindi pa.
Kahit aalis ng bahay, na-try mo. Ah, hindi pa.
<laughs>
Oh. Sige. Monay, pandesal o hotdog?
Hotdog.
Ay, very good. Dahil dyan, kailangan mong hubarin yung sando mo, yung sapatos mo para hindi ka mahirapan sa pagtanggal ng brief mo.
Okay.
Charot na yung <laughs> pants mo. Ayan, ayan na.
Ayan.
In fairness.
Ayan.
Oh, sige, taas mo, eh, alisin mo na yung saan. Oh, sige, shoes muna. Huwag mo na alisin yung medyas. Ayan. Sige, dahil dyan, alisin mo na yung sando. Ah, sige, yung belt muna. Ba't ba ako nangingialam? Ba't ba ako masyado excited? Oh. Ayan. Grabe yung yung ano, sinturon ang haba, parang pang, ay, oh, sige. Diyan, uy, maraming salamat naman sa pagbisita sa amin. At syempre, good luck sa'yo at i-invite mo na sila sa iyong mga social media accounts.
Hello guys. Please follow my Facebook account, Mark De Jesus. At sa TikTok account ko naman, Mark De Jesus. 3 K, 3 S. At sa Instagram ko naman, mark.desus1. Please follow my social media account.
Ayan, maraming salamat naman at maraming salamat naman po sa inyong lahat. Huwag kakalimutan mag-subscribe sa WTFU sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channelfu.com. This is Mr. Fu, Maganon! May dalawang paraan para mapanood ang uncut version ng interview na ito. Una, pwede kang maging YouTube channel member. O di kaya, pumunta lang sa www.channelfu.com. Ano pang hinihintay? Sali na rito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. WTFU.